Ali, saan-saang lugar ka na nakapag-deliver ng battery?
Ah, Bataan, Lucena, Tarlac, Nueva Ecija.
Grabe.
Pag dito naman sa ano, Batangas, Laguna. Ikot ko yan.
Itong buong Cavite, libot mo eh, no?
Oo, buong Cavite.
Taga Imus ka, di ba?
Imus.
Imus. Ayan, yung mga gustong magpakabit ng battery ng ebike, napakamura sa kanya.
Yan po.
Hanggang Bataan, Lucena, nakakarating siya dahil uh, makakamura kayo ng malaki pag sa battery ng ebike pag dito kayo nagpakabit.
Hanapin nyo lang po, Pamilya Butingting.
Pamilya Butingting, eh,
O kaya po, uh, Jacob's E-Bike Battery and Accessories.
follow nyo po siya, Pamilya Butingting. Or i-P M nyo po ako at ako na pong bahala kumontak sa kanya. Pero kung sobrang layo po, ay uh, magbabayad po kayo ng shipping fee. Pero siya na po mag-i-install niyan. Pero nyo hanggang Lucena, Bataan, Batangas, nakakarating po yan. Di-deliver po doon sa bahay ninyo. Wala na po kayong poproblemahin.
Po.
Follow po, Pamilya Butingting, or P M nyo po ako sa mga followers ko po. Ito po.
Updated po yan. Yung manufacturing date po niyan, updated po. Lahat po brand new, nakasilyado po. Pag binuksan.
Ayan, pag po sa Cavite lang po, wala pong shipping fee yan, tsaka piling parts ng Metro Manila. Pero pag sobrang layo po, magbabayad po kayo ng shipping fee. Technician din po yan, kaya i-check niya po yung ebike nyo kung may problema, basta siya po yung magkakabit ng battery.